Ano, ito, to. Pitasin lang natin to. Ayan, pitasin lang natin. Yan. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, magandang araw, magandang gabi mga kainags, ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Papasyal ko muna si Sayon kasi ilang araw ko nang di napapasyal to gawa nung masakit ng aking balakang, ano, aking likod. Yan, let's go. Pero ngayon, okay na yung likod ko mga kainags, ano. Let's go. Yan, tapos mamaya, pagkatapos natin ipasyal si Sayon, bibili na tayo ng mga gamit sa ano, sa garahe. Kukumpletohin ko na. Pera lang yung ano, yung chain link, ano ba yan? Yung wire, yung chain link wire. Kasi medyo mahal yun. Eh konti lang naman yung kailangan natin. So, importante gawan muna natin yung mga brace ng gate natin. So, let's go, buddy. Come here. Tinatahulan ka dyan eh. Gwapo-gwapo mo eh. Tatanggalin na rin namin yung kulungan ni Sayon sa ano, sa loob ng bahay para lumuwag na yung bahay natin. Hindi na kasi namin kinukulong si Sayon eh. So nandoon na siya sa loob ng bahay paikot-ikot. Malayang malaya na siya sa loob ng bahay. So si Sayon, hinihila ako ni Sayon kasi pag may nakikitang aso ko eh. Ganyan ang inaano niya. Oh. <laughs> Parang gusto niyang puntahan, laruin. Hindi ko alam. Ayan oh. <laughs> Oh, hirap na hirap na ako rito. Eh malamang pag si Mahal na Reyna ang nagdala rito, sigurado kakaladkarin siya ni Sayon. <laughs> Yun nga pala mga kainags, ano, humihingi ako ng pasensya sa inyo, no? Nung nakaraan kasi, nakapag-upload ako na iba yung thumbnail. So maraming mga nagko-comment na parang na-clickbait ko raw sila, no? So pasensya na po, hindi ko po intention na i-clickbait kayo. Nagkamali lang po ako ng lagay ng thumbnail. Yung thumbnail ay ano, yung si Sayon, di ba? So hindi naman yun yung ina-expect nyo sa thumbnail at mapanood dun sa videos natin. So humihingi po ako ng pasensya, sorry po. Yan, no? Kasi ang inaano nila doon eh, hinahanap ng mga viewers natin, yung mga subscribers natin eh, no? Hinahanap nyo po na kung nasaan si Sayon kasi yun yung nakita nyo sa thumbnail ko na mali-mali yung hindi dapat yung thumbnail na yun ang ilalagay ko doon. So nagkamali po ako, pasensya po. Humingi po akong pasensya at maraming maraming salamat po sa pang-unawa. Aray ko, tara. Sayon talaga, hindi ko talaga ni Sayon mga kainags, pasensya na kayo, no? Pinalitan ko rin po agad yung thumbnail ko, no, nung nabasa ko yung comment nyo. Tsaka ni-review ko rin yung <laughs> ni-review ko yung ano ko, yung vlogs ko, no? Yung vlog ko pala. Kaya sabi ko, nako, mali yung thumbnail ko, hindi dapat yun. Kaya pinalitan ko po. <laughs> Humihingi uli ako ng pasensya, sorry po. Yan. Siyempre, hindi naman natin talaga minsan na maiwasan na magkamali. Ganun talaga. Siyempre, sino ba naman ang gusto magkamali, di ba? So, siyempre siguro, wala na akong dapat explain. Humingi na lang ako ng pasensya, sorry po.
Yan mga kainags, ano? Ang ganda pa nung harapan natin tsaka yung paligid natin, ano? Next month, mga September, magsisimula ng ano yan, magdilaw, magkulay dilaw mga dahon na yan mga kainags, ano? Dahil nga syempre medyo malamig na next month. Ganun talaga, magpapaalam na ang summer at <laughs> nako, sasalubungin na naman natin ang fall. Yan, ganun talaga. Yan ang buhay natin dito sa Alberta, Canada at sa buong Canada mga kainags, ano? Yan, kaya dapat enjoy ang summer habang summer pa. Nako, ganda ng kalangitan. Wow, beautiful. Ganun talaga pag summer mga kainags, iba talaga. Hahanap-hanapin natin to. Yan, ito yung kailangan nating chain link wire mga kainags, ano? Yan, oh. Yan. Kapiraso lang ang kailangan natin yan, siguro 6x6 ang size. Yan, oh. Pero hindi pa tayo makakabili niyan. Wala pa tayong makita sa ano, marketplace, ano. Yun mga kainags, oh. Meron ako nakitang ano rito, no. Yan, oh, doon sa mga magagaling sa mushroom mga kainags, ano. Ano bang mushroom to, yan, oh. Wow, oh. Parang sarap kunin, ano. Kunin kaya natin. Ayan, oh. Ano bang ano to? Ano bang mushroom to mga kainags? Ano yan, nakita nyo? Parang ito yung napapanood ko sa mga ano, no? Doon sa kay ano, kay Pinilakang Lakbay mga kainags, ano, mahilig maghanap ng mga mushroom sa Finland, ano. Parang nakikita ko kung hindi ako nagkakamali, ano to, no? Portabella, tama ba? Yan, pwede kayo mag-comment mga kainags, ano. Hindi ko alam kung anong klaseng mushroom to, kung ito ba'y edible or nakakalasong mushroom. Yan, nakita ko rito sa ano dito. So si Pinilakang Lakbay, ginaganan niya pa yan eh. Para daw mamunga uli. Di ba, Sayon? Pero mukhang kinakain to mga kainags, ano? Mukhang kinakain to, oh. Ganda ng mushroom na to, oh. Oh? Parang gusto kong kunin, ah. Kaya lang, hindi ko alam kung kinakain to. Hindi, huwag mong kainin yan, Sayon. Lagyan natin dyan. O, tara, iwanan natin dyan mga kainags. Baka delikado yan. Hindi ko alam yan eh. Nako, ang dami ng mga hinog na mansanas mga kainags, oh. Nako po, Panginoon. Yan, oh. Diyos ko, day. Wow. Huhu. Wow. Kita nyo naman mga kainags, oh. Ang sarap pitasin. Dami ng mga bumabagsak na mansanas dito mga kainags, ano. Nung meron din ako mansanas sa backyard ko, ganyan din ang problema ko mga kainags, ano. Yung lagi araw-araw akong namumulot ng mga bumabagsak na mansanas sa backyard ko. Masarap tingnan, kaya lang matrabaho sa ano, sa umaga. Tsaka makalat. Ayan, oh. Ang sarap tingnan. Makita niyo naman mga kainags, yung aso ko. Ano bang ginagawa ng aso ko? Tingnan niyo naman mga kainags, oh. Oh. Kita niyo naman yan. Pitas kaya ako ng isa. Wag, sama yun. Mamaya na lang pag naka-off na yung camera. <laughs> <laughs> Halika rito. Ang bihirang dami nagkalat, mga kainags, oh. Kita nyo naman, oh. Wow, kita nyo naman, mga kainags, oh. Oh, oh, nako po, Panginoon, oh. Wow. Grabe. Tara, Sayon. Pwede naman ako pumitas dito kahit isang piraso eh. Tara, madami naman yan. Nasasayang lang, mga kainags, nalalaglag lang sa ano, no? Nako po, Panginoon. Hindi tayo pipitik ng ano, hindi tayo pipitik ng mansanas, Sayon. Tara na, tara na. <laughs> So nasanay kasi si Sayon na pag pumipitik tayo ng ano, no, ng cherries doon eh, no. Sabi niya siguro, o sige Inags, ito na yung pagkakataon mo para pumitik ng mansanas. Kunwari nandito lang ako, pinapasyal mo ako, pero nilalagay mo na sa bulsa yung mansanas yun. <laughs> Bugok ang hayop. Tara na, uy. Halika na. Baka mapagkamalan magnanakaw tayo dito ng mansanas. Kahit na totoo. <laughs> Let's go, let's go, let's go, let's go. Kita nyo na, mga kainags, ang ganda oh. Wow. O di ba? Dami oh. Yung sa taas medyo malalaki, no? Ano na, nagulong-gulong ka na dyan, ano? Halika na rito, natutukso na akong pumitas ng ano rito, ay pumitik ng mansanas dito sa akin. Halika na, halika na, halika na. Napagod sa <laughs> kakalakad namin sa sayon. Nako, hindi, baka hindi ako makapagpigil dito, mga kainags, pumitas ako dito. So pwede naman siguro pumitas dito, isang piraso lang naman eh. Kung napapansin niyo, mga kainags, di ba? Ayan, oh. Nagkakandalaglagan yung mga mansanas eh, no? Halika na! Halika na! Ay, pambihira naman to siya. Yan. Kala ko di ka alis. Pitas kaya ako isang makina. Isang piraso lang ano. Ito, to, to. Pitasin lang natin to. Ayan oh. Pitasin lang natin. Yan. Isa lang. Isang piraso lang. Yan, pumitas tayo isa. Oh. Maraming salamat po. Pinayagan niyo akong pumitik. Yun. <laughs> Ay, tikman natin, mga kainags. Tikman natin. Handali. Tikman natin. Ang sarap, mga kainags. Ang tamis. Grabe. Lutong. Sarap. Sarap. Mapapadalas yung pagpunta ko dyan, mga kainags, ano? Let's go. Ito pa, mga kainags, ano? Ayan, oh. Mga kabote. Wow. Firm na firm yung pagkakaano, ano? Ayan, oh. Hindi ko lang alam kung anong klaseng kabote ito, mga kainags, ano? Sayon. Lagyan muna natin ng pagkain yung mga ibon, mga kainags, ano? Hop, teka muna, baka may ginto ni Sayon. Delikado. Yan. Ayos.
Yan, nice na. Pagkain ng mga ibon. Baka makatapak tayo <laughs> ginto ni Sayo. Muntik na, buti hindi. <laughs> Ambi. <laughs> Bibili na tayo ng mga gamit natin sa bakod, mga kainags. Ano? Punta na tayo ngayon. Hindi pala tayo bibili. Mangungutang pala tayo. <laughs> Gagamitin natin yung Home Depot card natin, ano? <laughs> Yung walang interest, mga kainags, ano? Yan. Yan, kuha, kailangan natin ito, mga kainags. Kuha muna tayo, ano? Yan, lalagyan natin lalagay yung mga spare nung bakod na gagamitin natin. Yan, kukuha tayo ng isa nito, mga kainags, ano. Yung brace. Mahaba to. Pero kailangan natin to. Mura naman yan, eh. Nasa $16, ano. Yan, tapos ito, kukuha rin tayo ng mga ganito para sa mga brace. Yan, to, ganito, mga kainags, oh. Ito yung kailangan natin, mga kainags, oh. Chain link. Kaya lang, kailangan natin ito, ano lang, yung konti lang, no? Konti lang. Masyadong marami yan, eh. Eh, mahal pa. 150. Yan, katulad nito, mga kainags, ano? Ito, para to doon sa tuktok nung poste natin na yun, no? Lalagay natin ganoon para ano, design din, tsaka para ano, walang madisgrasya. Yan, nakaganon siya sa dulo, sa taas. Yan, so ito yun, mga kainags, ano, yung mga connector na kinukuha natin. Ganyan ang purpose no, yun, no? Kita, hindi na natin kailangan i-welding pa. Diyan natin ilalagay yan. Kaya kailangan natin yan. Yan. Yan, tapos ganyan, mga kainags, ano. Kung napapansin nyo, dito natin ilalagay yung sinukat natin kanina. Yan, oh, dito. Hindi ko mahawakan eh. Yan, dito yan, oh. Yan, dito natin ilalagay. Yan, tapos ito nakalagay. Tatanggalin ko rin ito mamaya. Tapos kailangan din natin to. Ito yung sa gilid eh. Ito yung ilalagay natin dito yung chain. Yan, ganyan, oh. Susuksok natin yan sa gilid nito para mahawakan ng mga braces. Kailangan pala natin ng malaking cart. Hanap tayo. Tara. Yan, ito yung kailangan natin. Thank you. Ito yung kailangan natin, mga kainags, ano. Tutulak na lang natin. Yan. Kulang pa yung mga parts dito, mga kainags, no, kasi hindi kumpleto yung parts dito sa pambakod sa ano, sa Home Depot, no. So baka tingin ako online kasi may mga malalaki na wala rito. Yung malalaki ang kailangan natin eh. Sa ngayon, ito na lang muna sa ngayon. Yan lang muna. Tara, bayaran na natin to. Ay, bayaran. O, tama, tama, bayaran natin ang utang ng Home Depot card. Yan, binitbit ko na, mga kainags, ano, maingay yung cart. Eh, kayang-kaya naman natin bitbitin eh. Binitbit ko na.
Kaya kumuha na rin ako ng ganito. Meron ganito sa Home Depot mga kainags, ano? Pagka ganitong mahahaba yung dala natin, kailangan natin lagyan ng ganyan kasi yung mga kasunod natin di makita yun eh. O, di ba? Okay na mga kainags, ano? Yan, home time na tayo mga kainags, ano? Dito na tayo sa bahay. <laughs> Tinagalog lang. <laughs> Dala ko na yung mga gamit natin pantanggal ng kulungan ni Sayon. Ano? Tatanggalin na natin yung kulungan mo. Ano, ha? Tatanggalin na natin yung kulungan mo. Ano, ha? Ha? Ano, lalabas ka? Halika, labas ka muna. O, sige, labas ka. Diyan ka muna, ha? Yan, umpisa na nating wasakin to mga kainags, ano? <laughs> Itong kulungan ni Sayon. Sa wakas, kung napapansin nyo, eh, masikip yung aming sala dahil dito sa kulungan ni Sayon, ano? Pero pag tinanggal natin ito mga kainags, ano, medyo luluwag na. Eh, hindi naman ganun kalakihan ng bahay natin, pero importante may bahay tayo, di ba? Hindi man bago ang bahay natin, kahit luma ang bahay natin, ang importante, natitirhan natin at nai-enjoy natin yung bahay natin. Yan. <laughs> Di ba? Mahirap yung malaki nga yung bahay natin, eh hindi naman natin natitirhan, di ba? Ang bihira naman. So anyway, ba't ba tayo napunta sa bahay? Ang pinag-uusapan natin mga kainags, yung kulungan ni Sayon, ano? So gigibain na natin to para kahit papaano yung ating munting bahay eh lumuwag-luwag na ng konti. At umayos-ayos naman kasi nagiging mukhang Manila Zoo na ang mga kainags, ano? <laughs> Yan, joke lang po, joke lang po. Ah. Ay, hindi pala joke yun, totoo pala yun. Oh, pambihira. So, tanggalin na natin to. So, itong kulungan niya, ginawa ko to last year mga kainags, ano? Siguro wala pang isang taon to. Let's say, sabihin natin 10 months, 10 months. 10 months old na. So, hindi na kasi natin kinukulong si Sayon dito. So, ilang magdadalawang buwan na namin siyang pinapakawalan lang. Paikot-ikot lang siya dito sa bahay kahit natutulog na siya. Diyan lang, diyan lang. Yan. Kita niyo naman yung sopa namin. Yan, yan, oh. Yan, libre upo rito mga kainags. Ano, yan, oh. Ay, sarap umupo, ano. Winasak na rin ni Sayon. Yan. Pero sa ngayon, at importante sa ngayon mga kainags, si Sayon na hindi na katulad ng dati talaga nagngangat-ngat, nagngangat-ngat, ano. And doon sa mga hindi nakakaalam, ano lang to, madali lang tanggalin to mga kainags, ano, kasi nung ginawa natin to, puro ano lang naman to, tornilyo, yan. Kaya madali lang din tanggalin kung napapansin nyo, di ba? Ayan, ganyan lang. Lagyan natin dito sa magnet. <clears throat> Para hindi na tayo mahirapan mamaya. Yan. Yan, habang wala pa tayong ano, habang wala pa tayong nakikitang chain, ano, chain wire link. Tama ba 'yun? Chain link wire. Basta ganun, pambakod. So ito muna gagamitin natin. Tatabi muna natin to dito. Yan na, oh. Luluwag na yung bahay natin mga kainags, yung ating munting kaharian. Yan. So si Sayon, baka hinahanap niyo si Sayon, pinalabas ko muna. Magulo yun eh. Makikisali yun dito mga kainags, alam niyo na makulit yun eh. Yan, umpisahan ko na tapusin to, babaklasin ko na to, mga nandito lang yung mga tornilyo niyan eh.
Yun. So tanggal na natin mga kainags, oh. <laughs> Ayos. Yan, madali na lahat. Natanggal na natin yan. Siguro dito tayo abutin na isang oras pag natanggal natin lahat yan. Ayos. Marami-rami na rin natanggal natin mga kainags. Ano kung napapansin nyo, ayan na, oh. Wow! <laughs> Ilang piraso na lang, ano? Yan, maya-maya lang. Linis na yan. Kita nyo naman mga kainags, ano? Luluwag na, ano? Malilinisan na rin natin ng maayos to. Yun, kita nyo naman mga kainags, ano? Tapos na, oh. Yan. Ito na lang. Actually, natanggal ko na yung tornilyo nito, eh. Yan, oh. Yan na lang tatanggalin natin. Babaklasin na lang natin yan. Yung gilid na lang. Ah! Alright. Whew. Yan na mga kainags, oh. Wasak na. Ito na lang. Babaklasin ko na lang to. Yung frame na yan. Tapos itong ano. Ito madali na lang to, eh. Para malinisan ko na itong ating ano. Para lumuwag na mga kainags, oh. O, ayan na. Ayan na yung bahay mo. Wala na. Giniba ko na. Ha? Nahanap mo? Ha? Ano? Nahanap mo? <laughs> Wala na. Giniba na ni Papa Inags. O, di ba? At least maluwag na yung ano mo, lalakaran mo. Ha? Namimiss mo ba yung bahay mo? Ha? Nako, ayan yun. Ha? Nako! <laughs> O, tara, ayusin na natin to para matapos na. Ha? Tulungan mo ba ako? Nako, ano? Ano? Ha? Ano? Nako, ay. Tatanggalin mo na rin mga upuan dyan. Eh, mga, ano? Mga ano dyan, mga kahoy, tatanggalin muna natin, ano? Hindi tayo makaupo. Tatanggalin ko muna, sandali lang. Tatanggalin ko na muna mga kainags. At gusto ko po ni Sayon dito sa kanyang upuan. Yan. Whew. Sa wakas, luluwag na rin yung ating sala, mga kainags, ano? Ay, after 10 months, ano? Mahigit, almost 1 year. Yan, tingnan nyo naman mga kainags, oh. Ganda na, no? Wala na yung ano, yung tabla, wala na yung kulungan ni Sayon. Yan. So si Sayon na lang nandito. <laughs> Ano, wala na yung kulungan mo. Malawak na yung iyong lalakaran dyan, oh. Kita mo naman, ano? Yan. Nako. Tsaka malawak na rin yung malalakaran namin dito. Ano? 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 Huh? Bango, bango, bango mo talaga. So mga kainags, ano, si Sayon, yung kinakain niya, ang bango. Siguro, di ba pag yung kinakain ng aso, pag mabango, mabango rin yung mga aso, di ba? No? Iba, iba talaga ang amoy mo, Sayon. Mahal na mahal kita. Tatanda mo lagi yan. Ha? Tatanda mo yan. Oh, kiss mo ko. Kiss mo ka. <laughs> <laughs> Mahal kita, tatanda mo lagi, ha? Yan. So, ayusin ko muna, lilinisin ko muna para matapos na tayo dito. Ano? Ha? Para matapos na tayo at, naku, mamaya marami pa tayong gagawin. Nako! Ito na yung ating dustpan. Yan. Tanggalin na natin yan. Yung basurahan natin nandito. At yung ating walis ay nandito na. Umpisa na nating linisan yan para malinis na at maganda na tingnan sa mata. Yan. Dumi, Sayon. Ang dumi. So ito mga kainags, ano? Nasisira na to, oh. Kasi dyan bumabagsak yung tubig ni Sayon, ano? Medyo parang umaangat na nga, eh, oh. Buti na lang na agapan kaagad natin. <laughs> Ano, Sayon? Ang sarap na ng higa mo dyan, ano? So yun mga kainags, ano, kahit pa paano nalinisan ko na to. Nilagyan ko ng Zonrox to. Pero hindi pa siya ganun kalinis talaga, hindi ko pa talaga siya nilinisan. Ito lang, kumbaga, hindi ko pa siya namamap or whatsoever, kaya, you know, gusgusin pa talaga, ano? Yan talaga. <laughs> Mula nung dumating si Sayon mga kainags, eh, syempre nagbago na yung bahay namin, ano? Pati buhay namin nagbago din. Yeah. <laughs> Bihira. Oh. Pero masaya kami syempre. Masaya kami kay Sayon mga kainags, ano? Yung gamit na yan, napapalitan naman natin yan eh. Pwede naman utangin yan mga kainags, ano? <laughs> Yan. Ang bihira. Ay, by the way, meron nga palang ano, no? Meron naman pala akong na-receive na message na meron gusto mag-donate ng sopa. Yan. Pero maraming maraming salamat po. Thank you po talaga. Maraming salamat. Ito na lang muna yung sopa namin kasi si Sayon lang naman humiga dyan. Yan. Tsaka kung may darating kaming bisita, <laughs> wala po tayong mauupuan. Yan. <laughs> Mag-ano tayo, Indian seat na lang tayo dito. Yan, oh. Kasama natin si Sayon. Yan. <laughs> Kita niyo naman, ang luwag na, no? Oh, ganda na, no? Yan. Pero hindi lang maganda yung ano, yung mga patsi-patsi. Pag nalinisan natin yan, pag namap na natin yan, mas maganda na sa mata mga kainags. Huh, pinawisan ako ron ah. Grabe. Wala ka nang higaan, diyan ka na pwedeng humiga, ano? Naka naman talaga, gwapo. Ano? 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 Ha? Naga naman. Ito na yung ano ni Sayon mga kainags, ano? Giniba ko na, winasa ko na. Yung kulungan niya. <laughs> Yung ano niya, yung flooring niya, no? Ano, wala ka nang upuan. Ah, wala ka nang upuan, wala ka nang kulungan pala. Bihira naman. Ay, salamat naman natapos din natin yung kulungan ni Sayon. Pagkatapos, ito naman yung titirahin natin ngayon. Yan, itong ating poste rito, no? Ito na yung nabili natin kanina, oh. Yung poste. Ito mga kainags, dito natin ilalagay yan. Dito, dito. Pag ganun sa poste. Brace. Parang brace niya. Tapos since na wala pa tayong chain link wire, ito muna yung gagawin natin, gagamitin natin. Yan. Dito lang naman eh. Dito lang naman yan, oh. Kapiraso lang naman eh. Dito lang naman mga kainags, oh. Pag ganun. Pag ganun lang naman eh. Yan, ganun lang.
Eh, pag nakakita na tayo ng ganito, ayan, chain link wire. 'Di ba chain link wire ang tawag diyan? Yan, pwede na tayong ano, pwede nating tanggalin uli pag may nakita na tayo. Sa ngayon, importante kabit lang muna natin yung poste. At saka to, luluwagan ko pa yung ano no, yung butas kasi malaki yung angler, ano ba yun? Angler bolt, anchor bolt na nabili natin ano. So ito, lalakihan ko pa yan para kumasya yung bolt na nabili natin para maikabit na natin to mga kainags ano. Itong poste natin. Yan na, ayos na para pwede na tayo mag-park dito. Diyan. Whew, sa wakas. Ha. <laughs> So, masaya ako mga kainags dahil maluwag na yung bahay namin ano. Tsaka mukhang bahay na tingnan. <laughs> So, hanggang dito na lang yung vlog ko mga kainags. Maraming maraming salamat sa pagsama sa akin sa vlog na to ha. Hanggang sa muli.